I'm walking alone.
Good morning, guys. Welcome back to my channel, Renz Official. Ngayon guys, maglagay ako ng ano dyan, ilaw. Dating ano to guys, ang ilaw nakalagay dito, fluorescent tube. So ngayon, papalitan ko na ng ano, isang LED bulb saka receptacle para mabilis siyang palitan at mapundi na. Ito yung receptacle, ito yung LED bulb na aking ilagay dyan o ipalit sa fluorescent tube. Yung bulb guys, nilagyan ko rin ng detail. 8, 21, 20, 22. So guys, magpalit po ako ng ano, 3-way switch. Ito pa ay marami ng ano, yung langgam. Binaya na po ng langgam, kaya siguro na ano siya, wala na siyang connection. Oh. Wala na siyang function guys. Nag-spark na po yung kanyang connection sa loob. Guys, papalitan ko na po ito. Meron na po akong malit na 3-way switch. Ito guys, oh. Nagkaroon na siya ng ano, short circuit. Ayan po. Meron ng sunog yung ano, switch. Nabahayan na kasi ng ano, langgam. So guys, mayroon na pong AMCO box na aking inilagay. So, ilagay ko na to siya guys. Ito yung itong dalawang blue guys, ito yung traveler kung tawagin. Then itong kulay pula, ito yung return o power ng switch o common. Guys, i-screw na natin. Screw na natin sa kanyang box.
Ito guys, pinalitan ko rin ng panibagong 3-way switch. Sira na rin yung ano ito guys, 3-way switch. Saka yung utility box guys, kinalawang na. Kailangan ko na siyang ano dito, i-screw na lang. Din dito. Guys, tapos na po ako nagpalit ng dalawang 3-way switch. Dahil mga sira na po yun. Saka meron ng sunog ang isang 3-way switch. So ngayon guys, ipapaliwanag po sa inyo kung ano ang purpose ng 3-way switch o paano siya gagamitin. Saan siya kadalasan ginagamit. Ito po ay ginagamit sa mga hallway at saka hagdanan. Lalo-lalo sa mga bahay, lalo na pag ang iyong bahay ay second floor. Ito guys, ipapakita ko na po sa inyo. So dito guys, so halimbawa nandito tayo sa ground floor. So papasok tayo. Yan po, madilim. So switch switch po tayo dito. Yan po, umilaw na siya. Ito po guys ay naka 3-way switch. So akyat na po tayo guys. So punta na tayo dun sa second floor. So ngayon guys, kung gusto nyong i-off yung ilaw, hindi na po kailangan bababa kayo dun sa ground floor para pindutin yung switch para i-off nyo yung ilaw. Dahil ito guys ay naka 3-way switch. So andito yung kanyang isang 3-way. So dito na po kayo mag-off ng switch para mamatay po yung ilaw. Ayan po. Ito po kagandahan ng 3-way switch sa mga bahay na mga second floor o third floor. Kailangan maglagay kayo ng 3-way switch para hindi na po kayo mapagod bababa doon para i-off nyo yung switch. So kung nandun kayo sa baba, tapos hindi kayo naka 3-way switch, i-off nyo siya doon. Pag off nyo doon, off nyo siya. So madilim po yung hagdanan. Hindi kagaya ng 3-way switch. Kung nandito kayo sa taas, i-off nyo na siya. Yun po, hindi na po kailangan bababa kayo doon para lang siya i-off.
So sige guys, hanggang dito na lang po ang aking video for today. Shout out pala sa mga silent viewers na laging nanonood sa aking mga ina-upload na video, sa mga subscribers. Huwag niyo pong kalimutan guys, pakipindot ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na i-upload na video. Salamat po guys sa walang sawang suporta.